Mga biktima ng Typhoon Yolanda dahil sa handog nitong bagong bahay. Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Joanna Rose Lopez ng Philippine Information Agency, Central Visayas.
Nagpasalamat si Ria Kalipay sa gobyerno dahil isa siya sa mga benepisyaryo na magpapasko ngayong taon sa pabahay na handog ng gobyerno sa pamamagitan ng National Housing Authority o N H A. Ang housing unit ay na-turnover kay Ria noong ikalabing walo ng Agosto bilang isa sa mga benepisyaryo na nasalanta ng bagyong Yolanda noong two thousand thirteen. Sinimulan ng N H A ang pag-turnover sa mga housing units Agosto ngayong taon.
Happy gid kaayo eh kay kanang please kay sana na natagaan mig unit diri sa N H A. Swerte na kay tanan. Damo kay nag gusto na maka maka-unit sila dire niya kami taw na na first batch mi nila. Um, ako mensahe sa gobyerno, salamat ko sa ila sa sa pagmugna aning proyekto sa pag paghimo aning N H A kay daghan kay silang i natabangan sama namo mga kabus na kayo di mi makabalay og ning ani kung di ako na wa pa sila naghumog na aning proyekto ha.
Ang N H A ang ahensya ng gobyerno na naatasang magbigay ng mga programang murang pabahay para sa mga nasalanta ng mga kalamidad.
Mula sa Philippine Information Agency Central Visayas, Joanna Rose Lopez, Balitang Pambansa.